Hello guys! So ayan. Yung aking hubby ay nag-grocery. Kalimot ko kinahusgan, higikan ko naghatid sa akong big girl sa sakayan. So ayan. Yung aking banana ay nag-grocery. So papakita natin yung kanyang grocery kung ano iti. Ayan. So bumili na naman siya ng yung crinkles. Ayan. Yung chocolitos. Apat na ganito siya. Ay, apat na ganito guys. Hindi ko alam anong tawag dyan. Basta yan na yun. Tapos, ito pa, Epsia. Bumili siya ng, hindi natin punitin yung plastic ay. Basta ano siya guys, siopaw. Lagay natin ng basura. Sayang din yung plastic. Ayan. So, hindi ko alam anong flavor to, yung may bilog sa gitna. Ayan. Hindi ko alam kung anong flavor yan. Ito, walang bilog sa gitna. Pati ito, wala siyang bilog sa gitna. So, tatlong David Siopaw. David, beke naman. Tapos, ito guys, yung mga biskwit-biskwit. So, ito. Yan. Ito kasi, kahit magtagal, hindi siya aamagin. So, okay lang to. Stop mga nguting-kuting-kuting pag manonood ng T V. So, ayan. Hindi ko na isa-isahin. And ito, may box. So, hindi ko alam kung anong laman nito. Basta nakikita ko sa ibabaw, sabon. Siya lang nag-grocery. Ayan, tingnan natin. Hmm. So, ito yung sabon. Yan. Yan, tatlong Champion Bar. Tatlong ba, tatlong bloke. Tapos, i apat na, so ano, Fabcon na surf. So, ayan, apat. Tapos, Safeguard. Ayan. May naman. Tapos, surf na powder. So, ayan. Oh. Powder. Tapos, tatlong Tide na powder din. Yung, ano, twin pack powder. So, yan yung binili ni Banana.
So, ano pa itong iba? Ang aking mga bell-bells, huwag niyo nang pansinin. So, ayan, Milo. Para sa aking mga ganakis, ayan, kasi mamaya mag-ano ako, nagplano akong kumain ng bread. So, Milo ang gagawin ko. Kasi gusto ko man magkape, guys. No, pwede. Dahil nagrereklamo yung aking mga bituka. So, ayan, Milo, tatlo. Tapos, Bear Brand, ayan. Apat na, ay tatlo pa lang Bear Brand. So, Bear Brand, Bekenemen. O, ayan. Tapos, candy, yan. Kasi minsan gusto din nila ng candy. Hindi na siya masyado ngayong marami ng candy kasi sabihin ko siya yung mga bata kawawa. Tapos, ayan, coffee. Ayan. Great taste. Ayan, Bekenemen. Tapos, ay baon ng aking mga snacks. So, ayan, creamo. Ayan. Masarap to siya, guys. Para siyang ano, chocolate cookies, chips. Oh, ayan. So, ito yung grocery ni Banana for today's video. Thank you, asawa ko. At least hindi na ako napagod magpunta ng grocery. So, bye. Sus, ang ganda ko dyan today. Ang, ay, kalabaw mo. Muntik pag matumba. Bye. Uy, ginawa ko ang aking pawis. Ang ganda ko pa naman today. Oh, yung aking ilong. Very cute. <laughs> Bye!